Huwag sanang gawin yung ginawa nila sa akin.
Sir, sino ba pumigil po sa inyo, sir?
<laughs> Alam naman natin kung sino pumigil sa atin.
May clue kayo, sir?
Ah, meron. Alam ko naman kung sino.
Baka may bigyan nyo kami ng clue, sir.
<laughs> Huwag na siguro.
Sir, gaano katindi po yung pumigil sa inyo to the point na kailangan niyo pong mag-resign?
Kaya na natin.
Um, would it have, would it have any effect po sa investigation ng I C I?
Gay- Ay, malaki. Malaki ang epekto. Unang-una, nakita nyo naman, uh, kumbaga parang wala akong karapatang wala akong karapatang mag-imbestiga. Yun ang message eh. Doon sa nilabas ni Usec Claire na, na press con niya. Na kumbaga sinabihan ako na wala kang karapatang mag-imbestiga kasi special advisor ka lang. Uh, Tapos kung ano-ano pa mga sinabi sa akin. So, di, pabayaan na natin yan. Ang importante is we're moving forward at um, kailangan natin ituloy-tuloy yung mga iniimbestigahan namin kasi sayang na eh. Naka-ready na yung mga yan eh. In fact, siguro just a few days, i-consolidate na lang yung mga ebidensya, pwede na uli mag-file. Napakarami yan eh. Naka-line up lahat yan. Tapos pati yung sistema, meron ng framework, meron na kaming database. In just a matter of two weeks na itayo natin lahat yon. Kaya it's just a matter of uh, General Azurin, i-improve na lang niya yung ganong sistema. At siguro may mas maganda pa siyang mga framework na gagawin para mas mapadali. Kasi napakarami talaga nito. At kailangan talagang tutukan. At hindi pwedeng, kasi ang I C I, uh, they're, one sila eh, daw, ano to, nakatutok sila doon sa mga hearings nila eh. So sino nag-iimbestiga sa labas? Diba? Kung wala mag-iimbestiga, eh, ano mangyayari doon sa mga kaso sa labas? Nakatutok sila sa mga high profile na mga na mga kwan nila, na mga investigation na ginagawa nila. So, kailangan talagang may gumagalaw sa labas para maintindihan nila. Doon natin sila mahahabol.
Sir, yung pagpigil ba sa'yo, sir, may kaugnayan ba yon sa hindi, um, hindi naka-live stream, closed door, yung investigations ng I C I?
Well, alam mo, ako na mismo nagsasabi sa inyo, walang anomalya yung closed door. Siguro talagang yun lang ang napag, yun lang siguro ang decision nila na talagang ang mga hearing dahil nga uh, we're trying to ferret out the truth, ano? At meron sensitibo na mga nire-release at nilalabas na mga impormasyon. Siguro naisip ng I C I na closed door. Kasi may mga pagkakataon kasi na talagang mga executive privilege eh. Katulad ko, nung nag-testify ako sa Kongreso, di ba, kwan yun, di ba, open yung hearing. Pero finally, nung, nung may mga tinatanong na sa akin ng mga sensitibong bagay, I requested for an executive privilege, di ba, executive session, para masabi ko lahat. Ganon din yung sa I C I. At ako na nasi mismo nagpapatunay sa inyo na maayos. Maayos yung proceeding dun sa I C I. Maski na nasabi natin, closed door. Uh, talagang very credible yun. Kasi nag-a-attend ako ng hearing eh. Pag wala kaming lakad ni Sec Vince, nandun ako eh. Nag-a-attend ako. In fact, ako pa nga yung ibang nagsasuggest sila kung sinong iimbitahan. At mayroong pagkakataon pa na uh, inaalam ko muna kung ano yung mga background ng mga imbitahan bago natin, na, bago namin talaga isasalang.
Sir, bakit, bakit ba kayo pinigilan?
Pero Mayor, kung
Yung, siguro pinakamagandang tanongin mo dyan, si Usec Castro.
Bakit ba kayo pinigil? Hindi, pero sir, we wanna hear.
Ano? Ako?
Bakit ba kayo pinigil? Kung ayaw niyo sabihin kung sino, baka pwede niyo sabihin bakit kaya kayo pinigilan mag-imbestiga?
Ano yung ginawa niyo, sir?
Pati ako nagtataka eh. Bakit nagtataka?
Baka may message kayo, sir, sa pumigil sa inyo, sir.
Ah?
Baka may mensahe kayo sa pumigil sa inyo.
Ako, sa tingin ko talaga yung sinabi ko na I, I, I struck a nerve. I struck a nerve. O kaya several nerves. Ano? May tinamaan ako doon. Kaya umaaray. Yun. Tapos uh, nasa panic uh, kwan sila, panic mode. Kaya bigla nagkaroon ng ganun na klaseng uh, press con na bigla-biglaan, di man lang ako sinabihan, hindi man lang sinabihan si Sec Vince, uh, binastos pa ako, di ba? So ano ba naman yung tawagin na lang ako at sinabihan na lang ako? Hindi naman sana ganun, pambabastos.
Kung ganyan ang sitwasyon,